Hello, boss. Good morning. Good morning, boss. Good morning. Tayo po ay nandito sa pamilihan ng Padre Garcia. First, yan, ang palengke ng Padre Garcia. Yan, mga boss. Pakita natin ang produkto dito sa Padre Garcia, mga boss. Unahin natin ang dito sa pamilihan ng mga karne. Mga kamukha ng mga baka, kalabaw, baboy, kung ano, may kambing pa. Yan. Mga boss, ito po ang pamilihan ng Padre Garcia dito sa Batangas. Yan, pakita natin ating kababayan. <laughs> Yan, nakita niyo, mga boss. Yan.
Ha?
Oo, nag-vlog. Oo, yan, mga boss, oh. Ha? Don Julio de Castro. Sa YouTube ay Julio de Castro. Sa ano, sa Facebook. Yan, mga boss, oh, ating kababayan, oh.
Mamaya, ha?
Oo, yan, mga boss. Tutukan natin si kabayan. Yan. Ang dami niyang baka, oh. Ang sarap niya, mga boss. Ang sarap niya.
Ano ba yun, sir? Ano ba yun?
Nasa YouTube.
Ano pangalan?
Don Julio de Castro.
Ha?
Don Julio.
Sir,
Yan! Ang masarap na. Yan, mga boss. Eh, ano ba yan? Kalabaw, baka?
Oo, yan ang mga maninibak dito din.
Oh?
Ulo ng kalabaw.
Bibiyakin ka yan?
Oo.
Wow.
Tirador ng ano, ulo ng kalabaw.
Oo. Okay, baka, kalabaw?
Kalabaw. Oh, dito mo.
Bata pa, no?
Ha?
Bata pa siya kasi wala pa yung sungay niya. Yan ang kasarapan.
Masarap yan.
Ano?
Lagayan.
Oo. Tsaka pag nilaga mo siya, hindi siya masyado matagal, ano?
Talaga ng ulo.
Oh.
Kayo, bibidyohan niyo ako din eh. Habang tatartar ko.
Tingnan.
Huwag dyan, ayaw dyan pagkaya ng ulo.
Yan, oh. Pak! Oh. Oh, tao, talim yung gudok niya. Ay, mga boss, oh. Lupit. Oh. Kasarapan niya, no? Hindi pa masyado matanda yung baboy niya. Ulo kami. <laughs> Yan, oh. Yo. Oh. Katal mo gulaw. Ay, permisi, kamay tama. Shoot, ayan, shoot. Oo.
Oh. Ayos ah. Malaman din pala loob ano. Yan mga boss, ang ulo ng baka. Oh. Talim ng gulaw. Oh, yung lumabas na yung utak. Yan mga boss, ang utak ko. Yan, utak ng baka.
Kalabaw ho.
Ay, kalabaw pala. <laughs> Yan mga boss, oh.
Kakapanay namin kami.
Yan.
Kaya, ay ulo ng kalabaw, tapos sasabihin yung utak ng baka, ay siya.
<laughs> <laughs> Utak ng baka.
Ay panala.
Yan oh. Yan ang masarap. Yung ano, babangin oh.
Ay sige sa inyo na nanonood. Abay, pwede, pati yung utak ng baka, kalabaw pala.
<laughs> Yan ang masarap oh. Ibabal sa saging tsaka kwa. Tanim ng gulaw, tama oh. Yari nang yari, talim. Gamay na, gamay na. Tawad na ano.
Alam na ang patamaan niya sa mga.
Yan mga boss, ulo ng baka.
Siya, hindi yan. Wala yung nalulugmok. Patuloy yan. 1-5! <laughs>
<laughs> Yan.
Dili, dili, dito mong gaya pa.
Yan ganyan kalaki magkano inaabot.
Abot tayo ng 1-3, ganyan.
May ilang kilo? May 5 kilo? May get.
<laughs> Yo, 10 kilo yan.
Ah, 10 kilo? Ba, malaki.
Wala na, wala na, wala na. Saan ka pinagkakaya? Ano nga?
Ayun. Lupit.
Oh, kaway-kaway kayo ba?
<laughs> Galing oh. Permis sa kamay. Pag, tayo, simple-simple na pagtatanggal ng laman oh. Oh, maya-maya, buto na. Ah, kung saan saan nakuha na nababakbak, ano? Yung pinakalitid, yung pinakaano niya. Ganun lang pala yun. Galing, ano? Yun. Aha, simple-simple, oh.
What's up mga kasimpat?
<laughs> Yun.
Gagaya tayo ng ulo ngayon. Gayat Hudas.
Bilis, bilis. <laughs> Ayun, oh. Galing, galing.
What's up mga kasakol?
What's up, mga kasakol? Yan, mga boss. Yan. <clears throat> Oh, galing nyo, oh. Lupit.
Bilis, oh. Pagtatanggal ng laman sa buto, ito nyo, mga boss, oh. Simple-simple lang, kayang-kaya, oh. Oh. <laughs> Oh, yun, tapos. Para sa aso. Yan, oh. Galing. Yan, ang karne, ang kanya karne, oh, dami, oh. Yan, mga boss. Puro karne ng baka yan, mga boss. Papakasarap niyan.
Sobrang sarap niya, sir.
Ha?
Sobrang sarap.
Ano? Oo nga. <laughs> Sobrang sarap, mga boss, dito sa Padre Garcia. Yan.
Yan, gusto pa yan. Yan, gusto ba? Padudukan lang yan. Maliliit pa nga yan, pinag-aapat lang.
Yan, 10 kilo. Nabili niya isang ulo ng baboy, mga boss. 1, 2. Isang ulo ng baka, kalabaw. Yan, isang ulo ng kalabaw.
Walang nakakaalam eh. Kaya nga, ihila ko.